Puyao River sa bayan ng San Nicolas, Pangasinan, inihahanda na ngayong patapos na ang tag-ulan. Yan ang balitang rinundahan ni Kawawang Kuboy. Pasok! Maraming maraming salamat, Igan. Sa ngayon ay nandito tayo sa Puyao River, ang isa sa lugar na dinadayo ng ating mga kababayan at mga dayuhan, uh, maging ang mga turista dito lamang sa bayan ng uh, San Nicolas, Pangasinan. So sa ngayon ay uh, dinayo natin ang uh, Puyao River upang uh, bisitahin at tignan kung ano nang naging itsura nito, at uh, dahil papalapit na ang uh, pagtatapos ng tag-ulan at nakikita natin ang uh, paghahandang ginagawa ng L G U San Nicolas, ay inihahanda na itong daan papunta sa Puyao River kung saan uh, ang ilalim ng uh, hanging bridge na ito ay hindi passable, no? Hindi passable sa mga four wheels, kundi uh, ang nakakadaan lamang dito ay mga motorsiklo, uh, pedestrian at uh, bike, dahil ang ilalim ng tulay na ito, Igan, ay uh, rumaragasa ang um, napakalakas ng uh, agos ng tubig pagsapit po ng uh, kasagsagan ng uh, tag-ulan. Inaasahan, Igan, ang muling pagdagsa ng uh, libo-libo nating kababayan dito sa Puyao River, kung kaya naman uh, ganun na lamang ang puspos ang paghahanda ng uh, pamahalaang lokal ng San Nicolas, dahil uh, ang Puyao River ay uh, isa sa pinakatanyag na lugar dito sa lalawigan ng uh, Pangasinan na uh, ultimong mga turista, Igan, ay nakakarating dito sa lugar na ito sapagkat ang tubig na umaagos sa ilog na ito ay uh, nanggagaling sa kabundukan. Nandito naman tayo ngayon, Igan, sa pangalawang hanging bridge kung saan ay dito nakalagay yung napakaraming uh, kubo sa panahon ng uh, tag-araw. Ang uh, nasa gawing kaliwa natin at uh, sa uh, kanan natin ay punong-puno ng uh, kubo yan na ginagamit, ano, no, pinupuntahan ng ating mga kababayan at mga dayuhan, mga nanggagaling sa iba't ibang lugar, nanggagaling sa iba't ibang uh, lalawigan. Pero ayon sa ating nakausap na lokal na residente ng Puyao ay bago sumapit ang uh, tag-ulan ay isa-isa na nila itong uh, inaalis o tinatanggal para sa susunod na tag-araw, Igan, ay uh, muling magamit ang mga materyales at muling magpatayo ng mga kubo dito sa Puyao River. Ayon pa rin sa ating nakausap, Igan, ay pagsapit ng buwan ng uh, December uh, bago magkapaskuhan ay isa-isa ng uh, uh, nagpapatayong muli ang ating mga kababayang uh, taga Puyao at uh, Nakikita natin ngayon ay may mga ilan-ilang kubo na hindi na tinanggal dahil ito naman ay hindi inaabot ng uh, tubig pagdating ng uh, tag-ulan. Dahil itong uh, ilog na ito igan, pagsapit ng uh, kasagsagan ng tag-ulan ay talagang napakalakas ng agos ng tubig dito at uh, kung hindi nila tatanggalin ang kanilang mga kubo ay masasayang lamang ang kanilang mga pinagpagurang materyales dahil siguradong maaanod at maanod ito.